Pinayuhan po ng MWSS ang publiko na magtipid sa paggamit ng tubig kasabay ng pagbaba ng level sa Angat Dam. Si Clizel Pardilla sa report. Isinasali ni Aling Edna ang pinaghugasan ng pinggan sa isang maliit na timbang ito. Iniipon namin pangdilig ng halaman. Kami nagtitipid talaga sa tubig dahil unang-una -una mahal ang bayaran. Malakas at mature ang inaasahang El Nino ngayong Pebrero kaya hinihikayat ang MWSs ang mga consumer na maging masinop sa paggamit ng tubig. Makatutulong kasi ito para maiwasan ang mabilis na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam. Kapag naglalaba, instead of uh, itapon po sa ating mga drainage system ay Ipunin din po ito para may magamit po na pangbuhas sa mga CR. Makakatulong din, din po ito para mabawasan po yung uh, daily consumption po ng ating mga customers. Pagdating kasi ng 180 um, meters, the priority is the domestic water supply. We also uh, need to think yung uh, for the food security. So uh, ayaw naman po natin na mapaabot dito sa 180 meters kasi uh, mali po talaga yung yung uh, supply sa irrigation. Sabi ng National Irrigation Administration, kung may irigasyon ang sakahan, hindi magiging malaki ang epekto ng El Nino sa produksyon. Sa ngayon, 1.5 million hectares ang sakahan ang pinatutubigan ng niya, pero may natitira pang isang milyong hektarya. Mga sahod ulan kung tawagin natin, ano po, itong wala talagang magkukuhanan. Kasama po sila sa expansion ng aming services. Pero as of today, talaga, dapat ang talaga hung humarap dyan yung mga tumulong ng kusto yung ating mga local government unit. Sa Western Visayas at Zamboanga Peninsula, pumalo na sa higit 151 million pesos ang pinsalang dulot ng El Niño. Tinututukan ngayon ng DA ang market stability. Inaasahan pa rin kasi ang mataas sa presyo ng bigas hanggang sa Setyembre na epekto ng El Nino sa pandaigdigang merkado. Pinaiigting din ng pamahalaan ng kampanya laban sa mananamantala na gagamitin ang El Nino para mag-hoard at magpatupad ng hindi makatarungang presyo sa bigas. Ayon sa Federation of Free Farmers, ngayon pa lang nagsisimula ng mag-agawan sa bagong aning palay ang mga trader. By the time the bulk of the harvest comes in in March, uh, the traders will try to buy as much as possible. Magkakaroon ng intense competition for supplying. No. And then they will stock up, monitor what is the normal buying price of palay. No. And then makokompute nila anong equivalent niyan sa bigas. Yun siguro ang parang batayan ng Department of Agriculture sa DTI para masabi na mayroong profiteering or hoarding. Uh, ano to Coordination of course. Uh, ito nga, uh, to check yung mga uh, prices, number one. Uh, makita kung everyday, ano yung presyo and to properly coordinate with all the agencies. Pangalawa is to check doon sa mga uh, uh, enforcement bureaus natin, agencies. Ako uh, merong mga uh, nakikita na possibility ng hoarding or or manipulation, and to make the necessary recommendations. Kaleyzel Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.